Ang apo ko, ang laki-laki na. Saan ka ba galing? Kay tagal kang hinanap ng itay mo. Saan ka ba dinala ng inay mo?
19 na taong ko hinintay ang pagkakataong ito. Matagal kitang hinanap para patayin.
Ano? Ang ulo mo? Ano kasalanan ko sa'yo?
Malaking kasalanan na nagawa niyo sa akin. Pinabayaan niyo akong lumaki sa kandili ng ibang tao. Alam niyo ba kung ganong hirap ang tiniis ko? Sa bawat hagupit na lumalatay sa aking katawan, kayo at ang inyong kapabayaan ang pumapasok sa aking isipan.
Teka muna. Ano ba pinagsasabi mo? Sino ka ba talaga?
Nawala na rin ba sa isipan niyo ang pangalang Arsenio Kayanan?
Boy? Si Boy?
Oo, Itay. Ako nga. At hindi ko na kayo bibigyan pa ng pagkakataong pagsisihan ng mga kasalanan na nagawa niyo sa akin.
Teka, Boy. Bigyan mo ako ng pagkakataong makapagpaliwanag.
Pagkakataon? Ako ba binigyan niyo ng pagkakataon lumaki sa tabi niyo? Ibinaon niyo ko sa
Sige, Boy. Kalabitin mo. At pagkatapos ay huwag mong pagsisihan kung bakit hindi mo ako binigyan ng pagkakataong magpaliwanag sa iyo. Huwag mong isisi sa akin ang lahat ng nangyari sa iyo, anak. Kung alam mo lamang ang paghihirap ng aking kalooban nung mawala ka, nang kunin ka't itago ka sa akin ng iyong ina, hinanap kita. Hinanap kita, Boy. Hindi rin totoo yung ibinibintang mong sinadya kong talikuran ang aking tungkulin sa iyo bilang ama. Ngayon, kung hindi ka pa rin naniniwala, nakahanda na akong mamatay. Kalabitin mo na.
Talaga palang mahihirapan ako makita kayo eh.
Malayon talaga, pero dito ka pinanganak, Boy. 3 buwan ka pa lamang, eh, inilipat ka na namin ng nanay mo sa Olongapo.
Sa Olongapo ho?
Carling? Sino yung kasama mo?
Ha? Si Boy. Siya ang sinasabi ko sa'yo na Kwan, yung anak ko kay Kwan, kay Gloria.
Ah, siya ba?
Ah, oo. <laughs> Boy, siya ang tiya mo. Ah, asawa ko ngayon.
Ah, magandang umaga ho.
O, sige. Dadaling ko siya sa itaas para magkakilanlanan sila ng lola niya.
O sige, lilipat ako dyan mamaya. Baka lang masunog ang niluluto ko.
Oh, sige boy. Tara, tara. Nay!
Oh, kuya. May kasama ka pala. Nay, Elsa, narito si Kuya Carling, may kasama.
Tio Carling, sino yung kasama niyo?
Ha? Si Boy. Ito, pinsan niyo. Yung nawawala.
Uy, sino daw? Sino yung kasama niya?
Mga pinsan mo lahat yan. O, tara. Tara sa itaas.
Carling, sinong kasama mo, Carling?
O, inay. O, si Boy, apo ninyo. Anak ko kay Gloria. Ah, sige, Boy. Magmano ka sa lola mo. Sige.
Mano po?
Ang apo ko. Ang laki-laki na. Saan ka ba galing? Kay tagal kang hinanap ng itay mo. Saan ka ba dinala ng inay mo?
Nay, hindi ba sinabi ko na sa inyo, dinala yan sa Samar ni Gloria, tinago sa akin?
Lola, doon na po ako lumaki. 14 na taong gulang na po ako nung mapunta po ako ng Maynila. Hinanap ko po si Itay, pero hindi ako sinuwerte.
Carlos, ito bang batang ito? Nakita na ang kanyang ina.
Patawarin mo ako sa napakalaking kasalanan na nagawa ko sa iyo.
Inay, aminin ko ho sa inyo. Hinanap ko ho kayo ni Itay para sumbatan. Pero ngayon nakita ko na kayo. Nawala na ho lahat yun. Nawala na ang sama ng loob ko, Inay.
Dahil sa kasalanang nagawa sa akin ng iyong itay, pati ikaw nadamay. Masyado kasi akong nasaktan. Inisip kong gumanti. Inilayo at tinago kita. Yun lang ang alam kong paraan para makaganti sa iyo, Pa.
Ah, Gloria, huwag mo nang palungkutin pang masyado ang pagkikita ninyong mag-ina. Ang mahalaga nito, nagkita-kita tayo.
Alam ko rin, maski ano pang gawin ko, kahit anong pag-ibigay ko sa iyo, kahit na ang kwintas na ito na napakahalaga sa akin, anak, ay hindi pa rin mapagtatakpan ang mga pagkukulang na gawa ko sa iyo.
Ingatan ko po ito, inay.
Mahal na mahal kita, anak.